So ayan mga ka-PHA. Ayan nga pala yung mga Robo Blue natin, mga Blue Pied. Ngayon, gumagawa tayo ng mga bin cage. Okay? Para sa mga bagong ano natin, bagong Roborovski. Ayan. Hindi kasi tayo bumibili ng mga second hand bins dahil iniiwasan nating mahawa yung mga hamsters natin sa mga sakit na naiwan sa mga lumang bin cage. Okay? Huwag niyong gagayahin yung iba na bumibili ng mga second hand bins dahil mas mura daw, pwede pa daw pakinabangan. Diyan kayo nagkakamali, kahit linisan nyo yan, kahit sabunin nyo ng todo yan, may maiiwan at maiiwan pa rin na sakit o kahit anong pwedeng mahawa ang ating mga hamster, lalong-lalo na ang Roborovski natin na napakaselan. Okay, kaya iniiwasan ko na bumili ng mga ganyang klaseng bagay, lalong-lalo na pagdating sa ating hamster, dahil ang kalusugan ng ating hamster is napakaselan. Hindi nyo alam, magugulat na lang kayo, bigla na lang ang taba-taba ng hamster nyo, lakas-lakas, bigla na lang nagkasakit. Hindi nyo alam dahil pala sa nabili nyong bin cage o mga second hand na water bottle, yan. Siyempre, may mga naiiwan pa rin mga ano dyan. May naiiwang mga hygiene. Okay, mga hygiene ng mga dating hamsters. Kung may sakit ito, di nahawa yung hamster nyo, diba? So, ayan, makikita nyo, ito yung mga Roborovski Blue natin, Blue Pied. Yan. Huwag kayo naniniwala sa mga picture na sinasabi. Okay? Walang ganun. Ha? Kaya tayo, hindi tayo bumibili ng ganun. Diba? <laughs> Ng mga second hand. Hampas langit tayo eh. Kaya hindi natin afford yung mga ganun. Okay? So ayan mga hamster. Yan, makikita nyo. Hindi pa nga ako tapos eh. Dalawa pa lang yung nagagawa kasi. Kakauwi ko lang ngayon. Ayan, ito. Hindi pa tapos. Nasa loob pa yung mga materials niya na ikakabit. Okay? Ayan. So, paano mga ka-PHA? Inaantay pa rin natin ngayon yung vlog ng ating best friend, di ba? Yung vlog ng ating idol na yung hamster niya is bumabarako. Hanggang ngayon wala pa. Wala pang update. So, paano? Yun lang muna tayo.